Ang pundasyon ng kapangyarihan ni Putin ay nayayanig ngayon at ang takot na mawalan ng pera ay mas malaki na kaysa sa takot mamatay. Kita mo, lantaran ng kumikibo ang mga oligarko ng Rusya laban sa bumabagsak na ekonomiya. Alam nilang ginagawa nila ito. Halos apat na pong nakilalang personalidad na ang namatay sa kahina-hinalang mga pangyayari simula ng salakayin ni Putin. Ang dahilan ng pagsuway ay simple. Nagtayo si Vladimir Putin ng ekonomiyang ngayon ay kinakain ang sarili. Mahigit isang katlong kumpanyang Ruso ngayon ang naguulat ng pinakamalaking pagkalugi nila. At alam na ngayon ng mga oligarko na ang ginagawa ni Putin ay hindi talaga kayang panatilihin. Lalong lumalala ang sitwasyon sa Kremlin dahil kumakalat na ang krisis lampas sa mga elite. Ang mga mamamayang Ruso ay nagsasalita na rin ng hayagan. Nagbunga ito ng matinding tunggalian sa loob ng Kremlin. At ang labanan ay tungkol mismo sa kinabukasan ng Russia. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga oligarko at kung ano ang kanilang sinasabi sa ilang sandali. Gusto kong simulan ito sa video ng isang matapang na babaeng Ruso na di natatakot magsabi ng totoo.
Siyempre, marami nang nagawa si Putin bilang strategist, pero para sa akin, ito ang pinaka namumukod tangi. Pinalitan niya ang katotohanan at realidad ng matinding propaganda. Pinalawak niya ang hangganan ng Russia sa NATO ng lampas isang libo at limang daang kilometro. Ginawa niyang labis na umaasa ang Russia sa China at nawalan ng mahigit limang daang bilyon dahil sa na-freeze na ari-arian. Nawala niya ang European market, ang pinakamalaki at pinakakumikitang merkado para sa langis at gas. Nawala niya ang karamihan ng export ng metal, kahoy at uling. Nawala niya ang napakaraming espesyalista, pati na rin ang aktibo at kayang magtrabahong population. Malaki ang pagtaas ng kapital na lumabas sa bansa, nawala ang merkado para sa paglunsad ng sasakyang pangkalawakan at siyentipikong eksplorasyon, at nasira ang air transportasyon. Nilagyan niya ng malaking krus ang pandaigdigang palakasan. Siyempre, maaring magkunwari ang mga atletang Ruso na ayos lang ang lahat, pero sigurado akong sa kaibuturan nila, galit sila kay Putin dahil dito. Ang pangarap is bawat professional na atleta ay ang Olympic Games at World Championships. Itinaas ang edad ng pagreretiro pero wala pa ring pondo para sa pensyon samantalang may pera sa digmaan. Iyan ang kabalintunaan. Ginawa niyang teroristang estado ang Russia na ngayoy kinamumuhian ng sibilisadong mundo. Ginawa niyang nangunguna ang Russia sa dami ng parusa sa kasaysayan, kaya't itinakwil sila. Yung mga kaalyado ng Russia, Hilagang Korea, Iran, Taliban, Hamas at iba pang salot. Pinangunahan niya ang pagpatay ng lahi at panunupil. Pinalala niya ang krimen sa bansa. Pinalaya niya ang isang madugong digmaan na wala namang may kailangan kung saan daan-daang bilyong dolyar na ang nagastos. Ipinahiya niya ang hukbong sandatahan. Kung hindi sa digmaang ito, kikilalanin pa rin ng mundo ang Russia bilang pangalawang pinakamalakas na hukbo. Pinagbuklod niya ang mga Ukrainiano at ang mundo laban sa Russia. Ipinahiya niya ang Russia sa buong mundo at maaari pang humaba ang listahan. Pero may saysay pa ba? Sa tingin ko malinaw na, si Volodya, gaya ng dati, nilampaso ang lahat.
Matindi ang mga salitang iyon at nilalagay pa niya sa panganib ang buhay niya para sabihin iyon. Hindi araw-araw nangyayari ang mga ganyang bagay sa Rusya. Ngayon pati mga oligarko na rin ang nagsasalita. Hindi lang karaniwang tao. Tingnan mo ang ulat na ito. Ang pinuno ng Unyon ng mga Oligarko ay nagsabi na ang ekonomiya ng Rusya ay nagsisimula ng makaranas ng hindi mapigilang pag-urong. Sa simpleng salita, sinasabi niya na ang ekonomiya ng Rusya ay bumabagsak na. At sa katunayan, sa panayam na ito, hayagan niyang tinutuligsa ang gobyerno, ang mga autoridad, na talagang napakasama ng pamamalakad sa ekonomiya. Sinabi niya, at inuulit ko, nangako ang mga autoridad ng isang kontrolado at mahinahong pagbaba. Pero ito ay hindi mahinahon at hindi rin kontrolado. Ang ganitong mga pahayag at panayam ay hindi magandang senyales para kay Putin. Ito ang pinuno ng Unyon ng Oligarko. Hindi ko alam na meron pala silang ganyan sa Rusya. Parang meron kang pinuno ng Unyon ng Mafia. At siya mismo ang nagbibigay ng mga panayam dito sa publiko. Pero ang dahilan kung bakit ito mahalaga ay dahil sila ang mga taong pinakanakikinabang sa sistema ni Putin, ang mga oligarko. Ngayon, nagbababala sila na ang imperyo ay lumiit mula sa loob. Ito ay tumutukoy sa isang mas malaking bagay na nangyayari sa Rusya. Kaya hayaan mong ipakita ko kung bakit sila lantaran magsalita. Halos isang katlo ng kumpanyang Ruso ang nagulat ng pinakamalaking pagkalugi sa unang kalahati ng dalawang libo at dalawampu't lima. Lalong lalala ang sitwasyon habang lumilipas ang taon dahil lalong lumalakas ang Ukraine araw-araw. Tingnan natin ang ulat ng Bangko Sentral ng Rusya. Sa unang ilang buwan ng taong ito, humigit kumulang labing siyam na libong kumpanya ang nagdeklara ng kabuuang pagkalugi na lima trilyong rubles, iyan ay mga anim na put dalawang bilyon. Ito ang dahilan kaya nagsasalita na ang mga oligarko. Ngunit nagpapakita rin ito ng ibang problema para kay Putin. At ang problemang ito ay maaaring mas malaki pa kaysa sa ilang oligarko na nagbibigay lang ng mga panayam. Alam mo, kayang ayusin ni Putin ang mga oligarko sa pagpapatalon lang sa kanila mula sa bintana. Pero hindi niya kayang agad lutasin ang pangalawang problema. Kasi alam niyo na kapag di kumikita ang kumpanya, di sila nagbabayad ng buwis. At ibig sabihin niyan, hindi nakukuha ng gobyerno ni Putin ang kita mula sa buwis na labis nitong kailangan para sa digmaang ito. Ginagastos ni Putin ang pera kaliwa't kanan para makakuha ng mas maraming tao na ipapadala niya sa harapan. Ngayon, Natutuyo na araw-araw ang mga pinagkukunan ng kanyang pondo para sa digmaan. Una, yung nakakainis na mga parusang ipinataw ng kanluran ang dahilan kung bakit hindi na niya mabenta ang kanyang langis sa Europa. Kaya napilitan siyang ibenta ito ng mas mababa sa China at India. Tapos, nagkaroon pa tayo ng nakakainis na mga drone at missile ng Ukraine na sumisira sa mga refineriya ng Russia. Ibig sabihin, hindi niya mabebenta ang pinong langis na mas malaki ang kita kaysa sa krudong langis. Ngayon, parang hindi pa sapat ang lahat ng ito. Ngayon, hindi na kumikita ang mga kumpanyang Ruso, kaya lalong humihirap pigain ang lipunang Ruso para sa bawat dolyar na meron sila. Pero alam mo, hindi madaling susuko si Putin. Kaya hulaan mo kung anong ginagawa niya. Tinaasan niya ang buwis ng mga mamamayang Ruso. Alam ko na kung ano ang iniisip ninyo. Maraming tao ang nahihirapan dahil dito. Pero handang gawin ni Putin ang sakripisyong iyon. Pero pagdating sa usapang buwis, hindi naging maganda ang taon na ito para sa mga nagbabayad ng buwis sa Russia. Sa ngayon, tinaasan na ni Putin ang corporate income tax, personal income tax, at bukod pa roon, nagdagdag pa siya ng mas maraming buwis at excise tax sa mga produkto tulad ng gasolina. Pero hindi pa rin ito sapat para punan ang butas sa budget ng Russia na ginawa ni Putin. Kaya ngayon, tinaasan na ng Russia ang value-added tax tax na parang sales tax at aabot na ito sa dalawampu't dalawa porsyento. Tingnan mo, pwedeng magdulot si Putin ng mas malaking problema habang nilulutas niya ang mas maliit na issue. Alam niyo na siguro ito, pero ang ekonomiya ng Russia ay nakakaranas ng sobrang taas na antas ng implasyon. Halos parang sa antas ng implasyon sa Venezuela. Opisyal, sampu porsyento lang daw ito. Pero ayon sa mga pag-aaral, posibleng umabot ng dalawampu dalawampu't limang porsyento. Sa mga nakaraang buwan, may ilang positibong palatandaan. Medyo bumaba ito ng kaunti. Sa tingin ko, opisyal na bumaba mula sampu porsyento naging mga siyam porsyento. Pero mukhang titigil na agad ang trend na yan. Hindi ako ang nagsabi niyan. Ang Russian Central Bank ang nagsabi niyan. At kung iisipin mo, may sense naman talaga. Ano mangyayari kapag tinaasan ng gobyerno ang sales tax? Tataas din ang presyo ng mga paninda sa tindahan. Hindi sila magbabayad ng dagdag buwis. Ipapasa lang ito sa mamimili. Ibig sabihin, tataas ang presyo ng lahat. At oo, lahat ng bagay sa Russia. Ibig sabihin din nito na bumabalik na naman ang implasyon. Pero may masama pa akong balita para sa mga nagbabayad ng buwis sa Russia. Dahil baka hindi pa rin ito sapat. Kasi pinag-uusapan na ng Russian State Duma ang pagtaas ng buwis sa maliliit na negosyo. Sa ngayon, exempt sa sales tax ang maliliit na negosyo hanggat di lalampas sa animnapung milyong rubles ang kita nila kada taon. Pinag-uusapan na ngayon ng Duma na gawing sampung milyong rubles kada taon ang limit kasi kailangan nila ng pera At ang tanging mga taong pwede nilang habulin ay ang mga mahihirap na Ruso. Ngayon, syempre, malaking usapin ito sa Rusya. Pitong beses nagtaas ng buwis sa isang taon. Parang Hilagang Korea lang ang ganun, baliw na sa, sa ibang lipunan. Nung nasa Valdai Discussion Club si Putin sa Sochi noong nakaraang linggo, tinanong siya at ipinaliwanag niya ito. Ayon sa kanya, ang pera ay i-invest muli sa lipunang Ruso para matiyak na moderno at maayos ang mga infrastruktura. Sa tingin ko, alam na natin kung saan ito pupunta. Malamang na gagamitin ang perang ito sa pagkukumpunin ng mga refinery na winasak ng Ukraine. At kung may matira pa silang pera, baka bayaran ng gobyerno ng Russia ang mga pamilya ng lahat ng sundalong namatay sa Ukraine na lumalaban sa digmaan ni Putin. Pero makikita mo, may ilang pamilya pa rin ang galit dahil parang naiipit sila sa magkabilang panig. Tumataas ang presyo ng lahat at nahihirapan pa silang makahanap ng gasolina sa mga gasolinahan. Sa kabilang banda, sabi ni Putin, "Hoy, pwede mo ba akong dagdagan ng pera?" Kaya nagsasalita na sila kahit tungkol sa ekonomiya at nananawagan sila ng protesta, mapayapang protesta, pero protesta pa rin. Panoorin mo ang clip na ito.
Ngayong hapon, mga kaibigan, nagkaroon ng drone attack dito sa Orsk. Yung mga pabrika natin ang tinarget. And alam mo agad-agad. Naalala ng isa ang insidente ng pagkalat ng liham online ukol sa mga pag-atake sa ilang lungsod ng Rusya. Sa tingin ko, nabanggit ang dalawampung lungsod ngayon, nararanasan ulit ng mga tao ang parehong sitwasyon. Marami ang nagulat dahil hindi nila inakala at sinabing hindi ito aabot sa kanila. Oh, ayun, nakita nyo, nangyari na lahat. Wala pang opisyal na impormasyon ngayon. Tanong ko sa gobyerno, nasaan ang seguridad natin? May website naman tungkol sa pagprotekta sa sarili. Sa tingin ko, ibig sabihin lang niyan ay mga basement. Yan sa mga kindergarten, dinala ang mga bata sa mga pasilyo. Hindi ko alam kung saan tatakbo ang mga tao sa trabaho sa ganitong situation. Mabilis na tumataas ang presyo ng gasolina dahil muling nahihirapan ang mga oil refinery. Mga kasama, panahon na para ayusin ang isipan at magkaisa, walang magliligtas sa atin. Ihayag natin ng mapayapa ang ating protesta sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kawalan ng tiwala sa ganitong sistema ng kapangyarihan. Yun lang. Paalam, salamat, kapayapaan sa inyong tahanan. Salamat, maraming maraming salamat.
Kaya paano tumutugon si Putin sa ganitong pagbatikos? Aba, kinukuha niya ang kontrol sa mga social media account ng lahat. Hindi ako nagbibiro, alam kong parang biro, pero hindi ako magaling magpatawa.
Tanungin niyo pa mga kaibigan ko. Totoong kwento ito. Hindi na kailangan ng mga blogger na ilipat ang administratibong karapatan ng kanilang mga social media channel sa Russian National Guard. Iyan ang ibig sabihin nito. Roskomnadzor, mali yata ang bigkas ko. Pero ito ang Russian National Guard. Ngayon syempre, medyo pinalabis ko lang. Hindi naman baliw si Putin. Hindi niya kinukuha lahat ng account, kundi yung may sampung libo followers pataas lang. Kung alam nyo ang tungkol sa internet, hindi naman mataas na pamantayan yan. Maraming tao, pati sa Russia, may sampung libo followers. Gusto ni Putin masiguro na kontrolado niya lahat ng account na yon. Bakit niya kailangan ito? Para masigurado na hindi magsabi ng masakit sa damdamin ng mga leader ng deal ang mga account na ito. Talagang binubuo niyang muli ang Soviet Union. Dahil noong panahon ng Soviet Union, ang mga Ruso ay may isang napaka-popular na biro. Sa Soviet Union, ang television ang nanonood sa'yo, hindi ikaw sa television. Sa tingin ko, ganito na rin ang sitwasyon sa social media sa Russia ngayon. Bukod dito, hindi lang sa Soviet Union natatapos ang mga paghahambing. Pati ang mga gulag ay bumabalik na rin. Tingnan mo itong ulat na ito. Umabot na sa sasukdulan ang paranoia ng Russia. Halos dalawang hatol ng pagtataksil o espiya kada araw. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, ang mga korte ni Putin ay nagbibigay ng isang daan porsyento na hatol na nagkasala. Sa Russia, kapag inakusahan ka ng gobyerno, tiyak may sala ka na agad. Ganito ang itsura ng desperasyon. Kapag ang sarili mong mga tao ang pinakamalaking banta at ang iyong superpower ay parang isang komunistang diktadura araw-araw. Di na nakapagtataka kung ang mga taga-North Korea ay lumalaban para kay Putin dahil ginawa niyang parang tahanan ang Russia para sa kanila. At hindi lang ito tungkol sa mga hatol na ibinibigay ng mga korte na ito, kundi pati na rin sa tindi ng parusang ipinapataw para sa mga bagay na hindi naman talaga krimen. Tingnan ninyo ang ulat na ito. Hinatulan ng isang korte sa Russia ang gumawa ng nakalalasong inuming may alkohol na pumatay sa limampung katao. Itong taong ito ay binigyan ng siyam na taon at ang kanyang kasosyo ay binigyan ng walo taon. Para sa paghahambing, ang nagsuot ng t-shirt na may Slava Ukraini ay binigyan ng labindalawang taon. Isang tao na nagpost ng anti-digmaang video sa YouTube o Russian social media ay binigyan ng labindalawang taon. May isang tao na inakusahan ng pagtataksil sa pagtawag sa Ukraine at binigyan ng dalawamput apat na taon, at may isa pang nakatanggap ng labing pitong taon dahil sa kasong politikal. Ibig sabihin, sa Russia, mas mabigat pa ang parusa sa pagsusuot ng t-shirt kaysa sa pagpatay ng limampung Russian na tao. Kung hindi pinapahalagahan ng korte ang buhay ng Russian, bakit dapat ng Ukrainian? Yan lang ngayon. Pindutin ang subscribe button kung hindi mo pa nagagawa. Target naming maabot ang dalawang milyong subscribers bago matapos ang taon. Kaya malaki talaga ang naitutulong ng suporta mo sa amin.